July twenty, araw ng Sabado, twenty twenty-four. Overtake si Mananapvlog sa dako na sasakyan na eroplano. Tapos niliko siya, hindi nagdugay at diretso na siya sa lugar na puntahan.
Shout out, shout out sa mga mga vloggers sa Caraga Region. Mabuhay kayo! Ha, basta pira pista, buldos-buldos na skilid. Buldos-buldos ang karsada. Nakay highway man, uh, skilid, buldos. Shout out sa taga-Union diha. Kay Boss Ian Ski. Ah, matik na. Ang target tagbayay dire oy. Naka classmate dire pero medyo dili na man. <laughs> Atong high school, dire ko, namista sila. Karon, how many years? Mga dekada, eighty. <laughs> Ay, puya. Alam mo na, ang color sa puya. Ah, solid na sila. Mga puyahan. Solid na guys, my light green. <laughs> Ay. Ay, ah. So let's go. Naata sa Barangay Union. Welcome, Fiesta San Ignacio de Loyola, beba. Yami pizza gibutang. So, apit na guys. Nag-pink-pink ng color. Mga dining Union guys. Uh, sakop sa Madrid, Barangay Union. Shout out dire. Na ay mga kaila dire ng mga motovlogger. So, kung saan makita na ko ni si R A Vendor, murag nag-otro naman to. Ngayon. <laughs> Pakunawa vlog siguro to. <laughs> Uh, shout out sa mga kay R A Vendor, sa mga followers niya. Uh, support local tayo guys. So napatay akong mga taga Madrid rin guys.
Dumating na tayo na Barangay Union sa sobra ganda ng lugar nila.
Ay, tsadang. Ay, July twenty. Hapit na.
At mali ang sinabi ko kung kailan fiesta nila.
July twenty ang pista diri guys. Oh. Hmm, nindot man ning Union ah. Welcome guys sa Barangay Union. Na isang ilang banting oh. Bibo ilang banting. May naka-kon. Napagana. So dire may mista sa una, traffic to sa una oy. Way back two thousand three. Kay mamista di Four Wheels naman, mahiya tayo. San Ignacio de Four Wheels, nasa mag mista Four Wheels, double parking, anay di ta kasuyo din eh. Welcome visitors. Amo ni guys sa Union, kung mamista mo, Kung nain nyo tuyo sa Cantilan, diretso na lang mo dire. Agian ninyo ang beach. Ang beach nila. Beach sa kilid dagat sa beach. Ang gawas sa dawan. Ah, naman. Ah, Cantilan guys. Sa Karaang Union. So updated ng ilang tulay ron. Ah, diretso na lang na ako itong tulay nila ay. Nindot ng ilang tulay. Uh, atong tulay na lang sa una guys, may pasaka. Daghan tong memories na pasaka. <laughs> Kay sa kami trisikat, ligo mig dagat tao. Ay, ah, mo mulaw pa ka magbagtas. Mahadlok ba kayo slide? Habog ra ba kayo? So di ano to guys, pink na po ang ilang flag. Walay kasi green, halong green. Ha! Alam na, di color tayo guys. Uy. Arta guys, sa may karaang tulay. Ah, bago tulay ba ga? Ay, dili siya green. Yeah, yellow green. Ha. Diba? Shout out. Nice ang ilang kana karon. Medyo flat ng ilang tulay, dili ko sa sa una na kahoy.
Dito nyo makita ang bago nilang tulay na hindi na mataas.
Welcome. Ah, diba? Sa una kay di grabe kaabog. Law. Mulabay pa man gud ang mga barkong differences. <laughs> Ah, diba? Nice na di na madlok. Pero maigo ra mo diha trisikad four wheels one way. One way ticket. So amor to guys. Salamat sa nag kuan sa ya pa mag-follow sa akong Facebook page sa Road to one million <laughs> tayo guys. Salamat. Huwag kalimutan mag-like and share. Ano ba mag-share ako? Muli na ko. Kana ko di tubay oh. Hatag mo sa akong tatay oy. Tubay, taka na ko niya tubay. Natag po sa isang migo. Ah! Welcome guys. Balik na naman tayo.